Yan, shout out mga idol. Ayan, nandito tayo mga idol sa parkingan. Yan, uh, ka-idol natin, oh. Ah, dito tayo ngayon mga idol sa parkingan ng uh, uh, ano, dito sa may Canlubang.
Hello pa dito, idol, ah, followers.
Ah, ito, ah, followers natin. Ayan, ah, pangalan mo idol?
Mark Sanchez.
Ayun, Mark Sanchez pala. Na ano ko ito sa palo, pa, sa palo ba?
Followers ni Sir Vincent Pinario, Ayan Pao.
Oh. <laughs> Ayan yung unit niya mga idol, uh, karga nila ay uh, soft drinks, no? Ah, uh, soft drinks. Anong trucking idol? Ah, uh, B C, uh, B C uh, Trucking Services. Ayan, uh, ay doon kami idol, uh, pinaparada kami doon sa ano, sa harap ng bodega, pinalayas kami doon ng gwardiya. Kaya dito tayo ngayon sa parkingan. Ah, saglit lang mga idol ha, kay bibidyo lang tayo. Saglit. Ayan, ah, mga tropa natin mga idol. Ayan oh. Dami. Ah, itong ating isang tropa mga idol, itong uh, ating follower, uh, Team Biyaheros. Ayan. Ah, Team Biyaheros. Ayan oh, marami ito mga idol, ah, T D S P, ah, T D S P at saka T D P. Ayan, yung mga T D, T D P mga idol, ah, yung mga ten-wheeler. Ayan. Ayan, ah, puno-puno yung uh, paradahan mga idol. Ayan, ah, ah, ito yung unit namin idol, ah, ayan oh. Ayan, dalawa muna kami. Ang isa nandoon sa dulo. Ah, ayan mga idol, oh. Ah, tawid tayo mga idol kasi ah, para makita nyo yung ah, paradahan namin dito sa ah, Canlubang. Ayan, ah, yung mga Jitsi, ah, Jitsi ah, Transport, ah, ayan. Ah, mga T D S P din yan mga idol. Ayan, oh. Ah, ito yung pinakamalaking ah, paradahan mga idol, ah, dito sa Canlubang. Ah, minsan yung iba dito, ah, dito nagpaparada, ah, mag ah, ano, ah, palipas ng truck ban, ah, yung iba ay ah, maghintay na hindi, pag hindi pa makargahan. Kasi dito kasi mga idol, bawal kasi dito mga idol, ah, paparada ka sa gilid-gilid lang. Kasi ah, may multa, isang libo kung mahuli ka. Kaya dito talaga sa paradahan na malaki ang ah, ano, ah, paradahan. Ayan, ah, yun lang mga idol. Ah, maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Bye-bye mga idol.